Na retrieval na ginagawa po ng B F P. Meron po siyang lubid nakatali sa kanyang katawan.
Ah, nanguha daw ng niyog. Nanguha ng niyog kanina, kasagsagan ng ulan. Ah, open sea search na to dahil from the river channel inanod yung bata. So malamang nandito na yun sa dagat. Ah,
That the area surrounding the ano doon sa landslide area ngayong gabi, no man's land. So uh, makikituloy sila sa mga uh, kamag-anak nila doon.
Na pumutok na yung sa may sa kwarto namin, tapos yung bahay ko, kita ano na talaga eh, pabagsak na din. Tapos wala akong madaanan. Gusto kong dumaan doon sa may pintuan namin sa kusina, wala, talagang breakdown din. Tapos may awang doon sa may doon sa kinakainan namin na pader. Doon ako lumusot kaya ang dami ko din ano, pati dyan sa baba, may sugat ako sa baa.
Galon. Okay.
Talaga.
Hindi ko akalain. Kasi may mga malaking malaking kahoy. Ginamitan na yung tigso. Walang, walang landslide. Pero kako, lakas ng ulan.
Pirang harong sir ang dali?
Tulog kayo.
Dakulaon pala na, no? May waso na, no? Marita ding tawo sa harong, sir.
May saro, naka, nakadulag sa
Iyo. Swerte niya. Kapitan niya?
Oo.
Oo.
Sapa akala ko may dumaan na truck na marabason. Yung pala, bigla na itong ano, nag, ano na to, ano, ano, kahoy.
Mm. Oo. May-ari na saan? Nandiyan? Ay, siguro pwede.